Hello guys! Samahan niyo akong magmumukbang tayo ngayon ng singkamas. Etong singkamas pala ay nabili ko lang sa Lawaan, Antique. So titikman natin kung masarap nga ba at malutong itong singkamas nila. So eto na nga guys, nakakatakam na singkamas. Magmumukbang tayo. Mukbang ba talaga tawag dito? Siyempre hindi, kain-kain lang. At eto nga, isasawsaw natin ito sa asin. Pwede nyo rin ito isawsaw sa suka na may sili. Pero sa akin, asin lang yung gagamitin natin. Masarap na rin ito. Organic. Charot! Malapit ko na maubos guys. Sobrang sarap. Malasa kasi yung singkamas nila. Malutong pa. Mm. Konti na lang. <laughs> Isang piraso, busog ka na eh. Mm. Mm. Sarap. Mm. Mahirap pala magmukbang, no? Yung napapanood natin sa kanila, akala mo parang wala lang, parang hindi sila nabubusog. Pero ito nga palang kinain ko, busog na busog na <laughs> ako eh. Mm. So guys, tatlo na lang. Mm.
So guys, hanggang dito na lang po yung video natin. Salamat sa panonood. Kain ulit tayo. Hanggang sa susunod. Mm. Done! Bye-bye!